Ayan, nandito tayo sa parkingan ng SM North na kung saan pupunta ako dito para bumili ng damit kasi may event ako bukas. So, kailangan siyala yung damit ko. Kaya naman, abangan nyo kung anong damit na bibilihin ko. Let's go! So, outfit check muna tayo. Ano, casual wear lang muna tayo. Lumang bag, tapos nakatsinilas lang, tapos nakapulo, tapos siyempre may jacket ako. So, yan ang outfit natin for today's video. Dito sa parkingan lang muna ito ng SM North. Anong level to? Third floor. Third floor ba? Fourth floor. So, basta yun na. Let's go! And guys, finally, nandito na tayo sa damitan na kung saan bibili tayo ng medyo sosyal-sosyalan na damit. Na try natin kung bumagay ito sa atin. Kasi syempre, yung pupunta natin event, kailangan mas formal tayo. Kaya mas formal din yung pipiliin natin dito. So, ang napili ko ngayon, ito. So, bukod sa formal na siya, makakamura ka pa. Kasi yung price niya, medyo tama lang. Kaya, ito ang napili ko. Naghahanap pa tayo ng size, kung anong size ang... Wala kasi lang 31, eh 31 talaga ako. Pero siguro yung 30 pwede na. So, naghanap pa si ate. Tingin muna tayo dito sa iba na pwede pa natin pagpilian.
Ito te, yung kanya napili ko.
Ayan, ganda.
Ay, ang ganda.
Basta medium size, okay na yan. Medium, oo. Yung medium size naman, di ba ano yan? Philippine size, hindi Amerikano, no?
European size po kami.
Patingin, medyo malaki. So siguro
Patong nyo lang po para
Medium.
small kung mayroon kayo pag European size.
Medium yung binili namin sa'yo eh.
Ganito.
Oo, medium.
regular fit po kasi.
Ah, regular fit?
Small lang po siya pag.
So siguro small. Kasi mas malaki to eh. Malaki, no? Mas malaki. So ayan, nakapili na tayo ng apat na long sleeve tapos isang pantalon. So abangan nyo na lang ito paano ko ito isuot bukas. Lagi naman ako nandito, nakaraan lang nandito kami sa ano, sa cinema naman kay Daryl Yap.
Sige po. Thank you po.
Nandito tayo ngayon, kakain muna tayo na nagutom ako. Ano bang mga orderin natin? Ay, ito gusto ko to, bulalo.
Bulalo.
Meron ba kayong ano kuya, tawag dito? Yung may bagoong na ano?
Binagoongan.
Hindi.
Kare-kare po, sir.
Kare-kare.
Kare-kare.
Yes po. Meron
Ayan,
Yeah.
naman po tayong kare-kare.
kare-kare.
Meron naman po tayong kare-kare, sir.
O, kare-kare akin. Tapos ano, sa inyo, order na.
Salo po, sir. Yung salo po natin good for 2 to 3.
O, sige. Yung ano, gano'n na lang.
Sisig. Anong sisig?
Chicken sisig po.
So, ayan guys.
Isang beef caldereta.
Medyo nagutom na kami dito sa SM North. Medyo pagod-pud na ang lola mo.
Kayo, anong order mo, Ben?
So, kumain muna kami dito sa isang restaurant na kung saan maghihintay pa kami kung ano ang cooking process nila.
Ah, dessert, sir. Baka gusto po nila ng halo-halo.
Sige, yan na lang muna ang ano, in-order namin.
Anong dessert?
Mamaya na po yung ano, dessert kasi para ma-process na. Di ba niluluto pa? Magkano katagal yung cooking process?
Ah, yung serving time po natin 15 to 20 minutes po.
Bilis.
Ah, 15, sige.
Oo, bilis, bilis, bilis. Okay.
So, 15 to 20 minutes ang ating cooking procedure.
Wait lang.
So, waiting tayo. Ang in-order ko, tuna grilled.
Kuya, kuya. Para mabilis.
Ano pa yung isa?
Masarap to.
Beef caldereta.
Beef caldereta.
Munggo digata.
Ah, meron na po sir. Ah, meron na. Sige.
Tapos, meron pa akong in-order.
Crispy pata.
Yung may bagoong, kare-kare.
May sinigang na baboy.
Kare-kare, tapos,
Yes po sir, meron naman po.
yun. Ang orderin mo na lang, bulalo, mayroon dyan ah.
Bulalo po, meron po tayong bulalo.
Bulalo. Good for ano. Sige, yun na lang bulalo.
Kasi may sabaw din yan eh.
Good for two ba lang?
Ayan, for today's video, magyaman-yamanan muna tayo dito sa... <laughs> Nandito na naman tayo sa busog na busog ako dahil kumain kami dito sa isang mamahaling restaurant. Saring lang.
Tayo, Diwata.
Saan tayo?
Dito, dito. Sa baba tayo. Tatawid tayo sa
Tapos siyempre sasakay ako dito sa elevator na napakaganda pang mayaman. Ayan. Kasabayan ko ang mamay-ari ng SM North. Charing. Yes! Era University. Yung Era University. Sa likod. Morning Star.
Shell Station, Diwata Lugar.
Oo.
Shell Station.
Sige.
Thank you po. Thank you.
Sige, pa-SM-SM ka na lang ah.
May binili ako. Bumili ako ng ano kanina. Maraming lalaki. Nandito lang pala sa SM yung mga lalaki kaya dito ako pumunta. Dito ako bumili ng lalaki ngayon. <laughs>
Ito na, ibinalot.
Tapos syempre, hello. Tapos syempre, di ba? Magsosyal-sosyal. Ay, lakas pala ng ulan sa labas. Ayan o, umuulan pala dito. Saan tayo? Papa Ben.
Diyan lang, diyan. Diretso lang. Papa Ben.
Asan si Papa Ben? Nawawala.
Tabi mo.
Nawawala si Papa Ben. Habang umuulan, para ako na sa ibang bansa. Meron na pala dito yung nilalagay. Alam mo, nung pumunta ko sa Japan, hindi kasi uso doon yung mga tindera. Pwede ka na maghulog dito ng pera tapos kapalit ng kung anong gusto mo rito. So parang nasa Japan na pala ako, no? Kasi nung pumunta ako sa Japan, ganyan talaga yung nakita ko. Walang tindera. <laughs>
Baba tayo dyan, Diwata.
Sinilas lang, di ba? Pa? Ay, may tumbler. May tumbler din ako doon. <laughs>
Diretso, diretso.
Hello? Diretso? Yes, pahingi ako ng tumbler.
Tayo rin, Diwata.
Dai, sama na!
Thank you, Diwata. Bait naman si Diwata, sila sa artista.
Diwata Official.
Maldita ako, maldita. <laughs> Yeah. Yeah. Go.
May ginawa akong kanta sa'yo.
Sana.
Ha?
Ay,
Pakinggan mo ha. Romantic brother.
Ah. Asan bang channel? Saan mo ba ako tinag?
Sa ano mo?
Asan ang page ko? Diwata Pares Overload. Naku!
Ay, iba yan.
Big account yan.
Ako ginawa, parang kami ginawa ko sa'yo yung kanta.
Dito mo ako itag para makita ko. Big account yan yung saan ka nagtag. Ito ang ano ko, real page ko. Ito kuya.
Una ko, tatag kita.
Yan.
Picturean mo na lang, sir.
Fake account yan. Maraming fake account. Yan, okay.
1 million po followers.
Sige, go. Hello. Oo. Oo na, para na sumama yung vlog mo. Hawak, hawak. Hello, shout out. Shout out sa inyo. Ingat. Ilipas din yan. Okay. Let's go. Go. Hi. Sorry.
Ay, si Daday daw.
Sana. Sige tayo. Picture tayo na.
Dito na dito. Dito natin.
Sabi ni Mother. Ingat, Mother.
Diwata, picture tayo, Diwata.
Ayun na. Pinagtitingin.